Paano nga ba maglinis ng alimasag o alimango in the simplest ways? So ito nga guys, yung isang sample natin ng paglilinis. Ito ay lalaki. And tinanggal ko po yung kanyang buntot para malinisan po yung kanyang bandang puwet. And then ito naman yung sa may mouth niya. Kailangan nating tanggalin yung maliliit na galamay para makita natin kung may mga sumiksik po na mga dumi po dyan. Okay? Ayan. So, continuous mo lang siyang gagawin. Lilinisan mo lang yung puwet, tatanggalin mo yung puwet, tsaka linisan yung nasa bunganga. And then next nyan, gagamit tayo ng tubig para brushin naman yung mga part na may dumi. Ito naman guys yung isang klase ng alimango, ayan. Babae po yan at tingnan nyo sobrang dumi po yung bandang puwitan niya. So tanggalin nyo yun guys kasi maraming sumisiksik na putik talaga doon. And then same process lang din sa mouth niya, tanggalin nyo yung maliliit na galamay para makita kung may mga putik pa dyan na sumiksik. So after ko nga gawin yun guys, yung pagtanggal ng mga puwitan at saka yung sa may mga, sa bunganga. So next na process natin, lilinisan natin yung bandang may shell niya sa may ilalim ng mga galamay or sa ilalim ng shell. Basta doon, tingnan nyo sobrang dumi guys. Ayan oh. Kailangan yan brushin nyo talaga gamit kayo ng toothbrush. Yan, kuskusin nyo yan. Pati yung nasa bunganga, basta lahat ng makita nyo may putik. Kasi madumi yan guys, kailangan linisin nyo siyang mabuti. Kasi yan, niluluto kasi natin yan ng buo kasi nga maliliit sila. So kailangan malinis mo siya isa-isa. Saglit lang naman yan linisan guys, hindi naman sobrang tagal linisan. Tapos guys, tingnan nyo yung tubig oh. Sobrang dumi na. Talagang kung hindi ko yan lilinisan at niluto ko agad, naku, baka makain pa natin yung ibang dumi. So, thank you for watching. Ganyan lang po kadali maglinis. Then ready to cook na siya.